Ayan. So sa experience ko, naumpisahan ko yung breeding. No? Pero breeding ang sinimulan ko, pero wala akong idea. Wala ako talagang long-term plan. Siyempre, gusto mo magkalapate, bili ka agad ng kalapate, di ba? <laughs> Pero hindi ko na consider ano ba, young bird ba o yung sisingsingan ba para sa karera o i-breed ko ba. So automatic pang breeding ang nabili ko. Kasi kung magkakarera ka, hindi mo naman maikakarera kung walang kung hindi kung matured na, no, kailangan mo pang i-train yan na masanay sa loob mo, di ba? So kaya breeding ang naumpisahan ko. Ngayon, wala talaga ako sa intention ano ba uunahin. Yun nung newbie ako, ewan ko sa iba. Ngayon, newbie pa rin naman. Kumbaga, pag nagsimula ako magkalapate, wala sa intention ko ano ba uunahin ko. Basta, bili lang ng kalapate. Yan. Ngayon, bigla ko na-realize, kasi sayang ang panahon, ang gastos, para maging prepare ka. Ito yung mga factors na naisip ko na very important, napakahalaga kung magsisimula ka magkalapate. So kasi, bakit ko nasabing panahon? Kapag ka magbe-breed ka at magkakarera ka, magkaibang disiplina yan. Magkaibang oras ang i-spend mo sa pagbe-breed at pagkakarera. Lalo na sa pagkakarera kasi kailangan mo talaga ng ano dyan ng panahon. Yung tututukan mo paglo-loft fly mo, magmi-mid-toss ka, kailangan mo ng time niya, gigising ka talaga sa umaga bago pa sumikat ang araw para makapunta ka doon sa lugar na bibitawan mo yung kalapate. Ang goal mo naman, anong goal? Kailangan may goal ka eh. Sa bawat ginagawa mo, may goal ka. Sa training muna. Ang goal mo sa training, ma-reach mo yung break point. Diba? Ma-reach mo yung break point. O 100 kilometers, for example, yun yung break point. Kung mga long distance race ang sasalihan mo, meron ka dapat break point. Breeding, may panahon din dyan. Yung panahon ng breeding, medyo hindi mo kontrolado. Sa Karera ng kalapate sa karera, medyo kontrolado mo yung pagtotos, diba? Pero sa breeding, medyo hindi mo masyadong control yan. Bakit? Hindi mo naman alam kung kailan mangingitlog ang ibon, di ba? At hindi mo alam kung pag nangitlog nga yan, eh, mape-fertile ang ibon, di ba? So, doon pa lang, nakasalalay doon sa ibon mo yung panahon, di ba? So, kung magbe-breed ka ng ibon, halimbawang mag ano tayo ng timeline, no? Kasi pinag-usapan natin ngayon ay panahon, di ba? Panahon. Sa breeding, less ang control mo. Bakit? Pipili ka ng mga kalapating i-breed mo. Tapos, so, sabihin na natin, kukondisyon mo yan mga isang buwan. Pag yan ay nag-molt sa pagkabili mo, o within 1 month, diba, nagbago, nag-molting, bibilang ka na naman ng mga 2 buwan dyan. Ay, isa pang buwan. So, bigyan mo ng another month. So, kapag nag-molt ang ibon, mga 2 months siguro, mga abutin yan bago makondisyon mo yan, maging ready to breed. So, correct me if I'm wrong mga kalapatids ha. So, parang ano lang, ine-estimate ko siya. So, kasi pag bumili ka ng ibon, di naman within the month, expected mo magpapares na yan eh. Lalo na kung pinipair mo pa lang. Diba? So, whether or not mag-molt o hindi, ating mga 2 to 3 months. Yan, bago makondisyon yung baga, masabi mong meron ka ng mga pares na breeder. Tapos mangingitlog yan. Pag nangitlog yan, sabihin na natin nagfertile agad. So, 21 days bago mapisa. Ngayon, sabihin na natin within, bigyan natin isang buwan. Isang buwan na naman yun pag nangitlog, bago mapisa ang itlog. So, 4 months. 3 to 4 months. Then, iwawalay mo yan, yung inakay. So, pag nawalay mo yan, yung 1 month na yon, eh, doon pa lang siya nagsasanay na lumipad-lipad ng konti sa loob mo. So, pang ilang month yon? Pang fifth, di ba? So, sabihin natin 4 to 5 months, dun siya pwedeng masanay na mag-loft fly. Then, yung pang 6 month, dun na siya pwedeng siguro matos mo siya ng medyo malayo-layo. Mag-start ka na ng road training.
So 6 months o 5 to 6 months, makapag-start ka ng road training. By the way, andito tayo sa Arayat, Pampanga. Papunta tayo ng Arayat Mountain. Doon tayo magtotos ng ibon. Part ng road training natin sa mga warriors natin. Maganda malaman kailan ba karera. Yun. Kasi kung magbi-breed ka ng ibon, kailan ba ang karera? Anticipate mo, babacktrack mo, kailangan kung magbi-breed ako ng ibon. Meron na tayong 6 months, di ba? So, 6 months, makakapag-start ka ng road training, 7 or 8 months, doon na siya ready kumarera siguro. Yan. So, assuming meron kang 8 buwan, 7 o 8 buwan, para i-ready ang kalapati mo sa karera. So, kung ang karera mo ay summer, halimbawa March 2023, dapat babacktrack mo, atras ka, September, may papisa ka na. September. Para mai-ready mo ng karera ng March. Diba? Yun yung sa tingin kong parang pinakamagandang preparation. Yung hindi pilit, hindi gipit sa oras. Eh ngayon, anong panahon na? November. So, mahirap-hirap na. Maaaring pwede pa siguro, pero sobrang gipit na talaga sa oras para masanay mo yung kalapati mo. So, nagte-take ka ng risk dyan. Imagine, isipin mo na pag sumali ka sa karera, may gastos yan eh. So, willing ka bang i-take yung risk na matalo ka sa karera, gumulong ka nang wala talagang kalaban-laban? <laughs> Diba? Okay lang na siguro matalo ka na nag-prepare ka, pero talagang wala, natalo eh. Pero hindi mo masisisi sarili mo kasi sinunod mo yung sistema mo. Pero kung pinilit mo lang, magsasayang ka lang ng pera. Ngayon, kung winter race, October next year, ay pwedeng pwede pa. So 7 to 8 months, kahit kaya kailangan may ano na, no, bumili ka na ng singsing. Dapat bumili ka na ng singsing para naka-ready kung meron kang painakay. Yan. Kaya yung iba siguro, yung mga veteranong fancier, alam nila yung timeline na yan eh, mga ganyan eh. So yung iba bumibili, inakay na yung binibili nila kasi wala na yung ano eh, nawawala na yung period ng pag-aantay nila na mag-breed, mangitlog, magpares, mangitlog, at saka Mapisa yung inakay, di ba? Kaya maintindihan mo rin naman bakit yung mga nagbebenta ng kalapate, eh, lalo na pag kilalang fancier, may presyo talaga kasi hindi biro ang mag-breed. Hindi biro ang mag-breed ng kalapate, di ba? Tapos, kung ikaw bibili ka, inakay na. So, andyan na yung ano eh, andyan na yung kalapate, yung inakay eh, di ba? Sisingsingan mo na lang. So, may, kumbaga, may malaki yung panahon na natipid mo, more or less siguro mga 2 to 3 months ang natipid mo. Kung naghahabol ka dahil sa pigeon, sa derby na sasalihan mo, naghahabol ka ng panahon, bumili ka ng mga inakay, diba? Singsingan mo, diba? Ganun yon. Kaya magkaiba ang discipline kung ikaw ay newbie na magbi-breed at, di ba, magbi-breed. Tapos gusto mo ring magkarera. Kailangan siguro piliin mo anong uunahin mo. Magkakarera ba ako o magbi-breed? Kasi halimbawa, magkakarera, bumili ka muna ng mga inakay. Yun ang bilhin mo at singsingan mo. Diba? Kasi eventually, halimbawa yung mga pangarera mo, na-develop mo yan at nanalo, yun, meron ka ng winning line, di ba? Meron ka ng breeder, di ba? Kesa yung bibili ka ng kalapate, hindi mo alam ang linyada, na kumbaga nagtiwala ka lang, tapos i-breed mo, eh gagastos ka ng panahon, gastos, panahon, mag-spend ka ng panahon dyan. Tapos, tsaka mo pala mapapatunayan sa karera na yun, wala pala. Diba? So, sayang ang panahon at gastos. So, parang nandun na ako sa point na parang, ano ba dapat unahin? Karera o breeding? Diba? So, para sa akin, parang na-realize ko, dapat pala inuna ko yung ano eh. Pero depende rin sa panahon eh. Timing, yan, isa. So, pera, panahon, information, at saka timing. Kaya ako sinabing timing, kung may panahon ka magkarera, sumali, mag-prepare para sa karera, unahin mo yung karera. Pero kung wala na, pwede ka pa mag-breed, edi mag-breed ka muna. Diba?